กะลำไก่น้ำแข็ง ปานิไก่ได้ไหม
How is it? Ang sarap. At laging may manaw. Susugod na naman po ang mga kaumami sa isang noodle shop, restaurant sa tabing ilog. Andito po tayo sa Luwak Pak Thai Noodle. Let's go! Ayan, meron pong naka-reserve na para sa atin. Ay, may bago sila. May bago na po silang floating space sa baba. Wow. Ayan, so gusto po ng mga bata sa baba. Kaya bababa po tayo. So what we have, Daddy?
ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ครับ
So ayan mga kaumami, umorder na po kami ng aming kakainin pero walang boat noodle for today. Kaya naman umorder na lang kami ng ibang pagkain. And next time, babalik kami dito para ipakita sa inyo yung <laughs> ipinagmamalaki kong boat noodle dito sa aming lugar. Hello, hello.
นั่นไงเห็นแล้ว
<laughs>
ผัดซีอิ๊วของ
ส้มตำมามี่ แล้วก็ข้าวผัดแม็กซ์ นี่ผัดกะเพราพี่บิวตี้ ผัดซีอิ๊วมาแล้ว So unahin na po natin ang papaya salad with hilaw na hipon. Ayan, hilaw na hipon po yan. And sunflower sprout. Ayan, pati po sunflower sprout dito ay kinakain ng hilaw. Let's try it kung masarap ang <laughs> ingay po ng ating background. Subukan natin kung masarap ang kanilang papaya salad dito. Daddy, ang sarap.
ทำน้ำมะนาวดีกว่า
Ang anghang. Let's try that.
ใส่ดิไหม
Raw hipon. Ayan.
กะลำไก่
น้ำแข็ง ปานิไก่ได้ไหม มาได้ ปานิไก่มาได้
Ang sarap. Malinamnam, manamis-namis.
ได้ไหม ได้
At ito po ay bagoong, mga kaumami, na hindi ganun kaalat. Meron din po itong hilaw na sitaw.
โอ้ย
Ang sarap.
Sarap.
เอาอะไรกิน
Yun pong sunflower sprout ay parang
หนูอยากกินเป็ด
mabango na parang minty-minty na crunchy.
อยากกินเป็ด
ไหนโรงเรียนว่าไง อร่อยไหมคะ เยี่ยม ที่ล่ะ
อร่อยไหมคะ พี่บิวตี้เลยลูก Yung in-order po ng aking mga anak ay yung tinatawag na pad see ew or wide noodle. Mas familiar sa tawag ng wide noodle na stir fry with soy sauce with pork. Ayan, tignan niyo po. Napakasarap. We have also, Daddy, fried rice na napakasarap din dahil natikman na namin dito ang kanilang fried rice. So, ganito po sila kumain ng fried rice. Meron laging kasamang patis at sili. Dahil yung kanilang timpla ay hindi pa ganun ka alat, kumbaga. Let's try it. Ang sarap. Ang sarap. At laging may manaw or lime, may hotdog, and cucumber. Sarap, Daddy. At ang lalaki ng hipon.
อยากกิน อยากกินหนูอยากกิน
Look. Sa anak ko na lang yan dahil may hipon na yung aking somtam kanina. <laughs>
หนูอยากกินฮอทดอกกินฮอทดอก
อร่อย Siyempre, ang ating daddy ay merong beer na nagyayelo na. Alaya po. Ana. <laughs> Isasalin sa sartin. Sartin ang tawag namin sa Ilocano. Wow. Nice. Slurpee beer. <laughs> So, dito po sa Thailand, sa mga ganitong mga karinderya, mga kainan, mga turo-turo, ganito po yung kanilang baso. O tinatawag nating mga Ilocano na sartin. Ayan, yung stainless na lumang style na hanggang ngayon ay ginagamit pa rin po nila. At kapag nagsuserve sila ng baso, may kasama ng yelo. Napakaganda po ng environment, ng kalikasan. Oh. Wow. Slurpee beer. Pwede pala yun, no? <laughs> Nice.
มีลูกโดด
อ๋อ ตรงมีพริกด้วย With bird's eye chilies and what is that na?
ลูกโดด
Basil. Ayan. How is it?
เป็นก้อยขมที่ใส่มะนาว
อ๋อ mapait-pait. Parang papaitan.
แล้วก็เปรี้ยวด้วย
May nilalagay po silang parang pait-pait.
2 in 1
2 in 1. Mapait na maasim. Okay. With basil and cucumber. ว่าไงลูก อร่อยไหมคะ
อยากได้เป๊ปซี่อีก
Napakarami pong dumadaan na mga turista. Every 2 to 3 minutes siguro may boat na dumadaan. Iniikot po kasi nila ang river na ito. At sa banda roon ay merong mga natatanaw na mga temples at mga tanawin.
โดนต่อย เขาจะฮัลโหลกันเยอะเลย ถ้าเป็นเด็กน้อยไม่แข็งแรงตัวจะจ่อย
So ayan mga kaumami, wala yung ating boat noodle na pinuntahan today. Next time ko na lang ipapakita sa inyo at sobrang nagustuhan naman namin at nabusog kami sa aming mga in-order. Thank you for watching! Bye! เขาไม่ได้มอง
เขาไม่มอง
นี่ไง ฮัลโหลนะ <laughs> So napakarami pong dumadaan na mga turista.
นั่นไง เห็นแล้ว
Every 2 to 3 minutes siguro may boat na dumadaan. Iniikot po kasi nila ang river na ito. At sa banda roon ay merong mga natatanaw na mga temples at mga tanawin.
โดนต่อย เขาจะฮัลโหลกันเยอะเลย ถ้าเป็นเด็กน้อยไม่แข็งแรงตัวจะจ่อย ไม่มีใครฮัลโหล แต่ถ้าตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
ฟองมันจะละลายกลายเป็นน้ำวิเศษไหม แม็ก อยู่เฉย
มาแล้ว อ่ะ เอาลูกไปด้วยก็ได้
ๆ ฮัลโหล
โอเค พอแล้วค่ะ